Sa lupain ng sinaunang Babylonia, may isang lalaki na nagngangalang Daniel. Kilala siya sa kanyang karunungan at sa kanyang matatag na pananampalataya sa Diyos. Tatlong beses sa isang araw, binubuksan ni Daniel ang kanyang bintana at lumuluhod upang manalangin. Siya ay naninirahan sa Babylonia, isang dakilang lungsod, at naglilingkod kay Haring Dario, isang makapangyarihang pinuno.
Oh.
Napakagaling ni Daniel sa kanyang tungkulin, kaya nais ng hari na siya ang mamahala sa buong kaharian. Ngunit hindi lahat ay natuwa sa balitang iyon. Ilan sa mga pinuno ay nainggit kay Daniel. Alam nilang tapat siya sa Diyos at tatlong beses sa isang araw ay nananalangin.
Can't believe this is happening.
Kaya gumawa sila ng tosong plano. Lumapit sila kay Haring Dario at pinapirma sa isang utos. Nasa loob ng tatlumpung araw, walang sino man ang maaaring manalangin sa kahit anong Diyos o tao maliban sa hari. Alam nilang ito ang isang batas na hinding-hindi susundin ni Daniel. Nang marinig ni Daniel ang utos, hindi siya nagbago. Sa kanyang silid, binuksan niya ang bintana, lumuhod at taimtim na nanalangin tulad ng dati. Ang mga opisyal, parang mga aninong nagmamasid. Nahuli siya sa akto at agad isinumbong sa hari.
Please, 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 I'm begging you.
Nalungkot si Haring Dario nang matanto niyang nalinlang siya upang hatulan ang kanyang tapat na tagapayo. Ngunit ang batas ay hindi maaaring bawiin. Mabigat ang kalooban ni Dario nang iutos niyang ihulog si Daniel sa kulungan ng mga leon, umaasang sa isang paraan ay ililigtas siya ng Diyos. Nang bumalot ang gabi sa lupain, ibinaba si Daniel sa lungga ng mga leon. Malalaki, mabangis, at gutom na umatungal at naglakad-lakad. Ngunit nang tumayo si Daniel sa gitna nila, isang payapang presensya ang bumalot sa kanya. Mahinahon siyang nagsalita sa mga hayop. Matatag ang kanyang tinig sa dilim. Sa himala, hindi siya tinrato ng mga leon bilang biktima. Nakahiga sila sa paligid niya, at ang dating bagsik ay napalitan ng kapayapaan. Buong magdamag, naglalakad-lakad si Haring Dario sa kanyang palasyo, balisa at nag-aalala. Kinaumagahan, agad siyang tumakbo patungo sa lungga, at buong pag-aalalang tinawag si Daniel. Mula sa kailaliman ng lungga, malinaw at kalmado ang tinig ni Daniel, "O Haring Mahal, isinugo ng aking Diyos ang kanyang anghel, at isinara ang bibig ng mga leon, hindi nila ako ginawan ng masama." Labis ang tuwa ng hari at iniutos na ilabas si Daniel mula sa lungga.
Wala ni isang galos ang tumama sa kanya, sapagkat siya'y ipinagtanggol ang kanyang pananampalataya. Sa katarungan, iniutos ng hari na ang mga nagsabwatan laban kay Daniel ay ihulog sa kulungan ng mga leon. Hindi na napigil ng mga leon sa kanilang bagsik. At ang mga nagsasabwatan ay nakatagpo ng isang mabilis na pagtatapos. Ipinag-utos din ng hari ang isang bagong batas, na sa buong kaharian, dapat igalang ang Diyos ni Daniel. Ang tapang at pananampalataya ni Daniel ang nagligtas sa kanya mula sa mga leon. Ang kanyang kwento ay nagtuturo sa atin na manatiling tapat sa ating paniniwala, kahit mahirap, sapagkat ang pananampalataya ay makapagliligtas sa atin, kahit sa pinakamapanganib na panahon.